tama. Bihira lang siguro yung gumagawa ng tama. Kaya yan, nalalagas talaga. Kaya sabi nga, uh, mas importante na lang yung mga ano, yung mga video talaga para yun talaga yung may gusto sa ating mga channel. Uh, sa atin, alam na natin, ma'am, eh, yung pagdikit talaga. Sa akin din nalalagas, ma'am. Uh, tuloy, ang uh, mamaya naka eight hundred sixteen, mamaya eight hundred. Kaya andyan pa rin eight hundred, nakapalo ng eight hundred. <laughs> Ang hirap yung kalagayan ng mga ano, yung lalo yung mga ano, mga umahabol sa one thousand subscriber, madam. Dahil andyan na sila naka-intact. Siyempre, mga baguhan eh. Mahirap na ano. Sana gawin nila yung tama. Ay na nga lang, sabihin mo, tama yung ginawa. Pagdating sa dito sa comment section ko, napuntahan na kita sis, nadalaw na kita. Eh, ano yung usapan ninyo? Eh, kitang-kita na algorithm, pumunta ka sa bahay, tapos minention pa yung tao, ah, didali pa rin. <laughs> Kaya natatawa na lang ako sa mga comment. Kaya ingat-ingat guys sa mga comment naman para pasok po. Host, nagbago talaga ngayon, hindi na katulad dati, host. Yes ma'am, ano, Bonanza Boom? Ah, lalaki ka ba, sir or ma'am? Lalaki yata eh, yan profile mo. Nagbago na talaga yung ano, ah, di ba sinabi naman ni ano, ni YouTube team na ano, lahat ng ano, yung mga spam comments, tatanggalin talaga. Siyempre, pag tinanggal po yung spam comments, automatic po yung subscribe niya sa iyo, tinanggal din. Kasi tinanggal niya yung ano eh, ibinat, binasura niya yung comments mo. Yun na nga sabi ko, pumunta ka nga sa channel niya. Tama, ginawa mo, tinapos mo yung video. Ayan, kung ano yung video, yun ang ikinomments mo. Pero galing ka dito sa live stream ko. Tapos pagdating mo sa live stream ko, binanggit mo yung tao. Ayan, tulad ngayon, ayan Mac, pumunta na ako sa bahay mo. So, ibig sabihin na nakats up pa rin na algorithm yun. Eh, magaling ang machine guys. Nasusundan po tayo. Nandyan at nandyan sa algorithm sa ating mga comment section. Eh, pumunta ka nga dun sa channel na yun. Ginawa mo nga yung tama. Pumunta ka rin dito sa live stream ko. Binanggit mo rin na pinuntahan mo yung bahay niya. Eh, ang bahay, alam na ni YouTube yan guys. Ayan, mali, mali po, nagbago na talaga. Ayun po, talaga gusto ni po ni YouTube talaga yung talagang legit na subscriber. Pero hindi naman po yung legit, uh, pasok pa rin na subscriber. Dahil noon guys talaga sobra po sa dami po ng gustong magbalak ng ano, mag-vlog. Mula nung March, April hanggang ano, hanggang nagsimula na naman na may trabaho. By August yata yun, yung nag-open na naman ang trabaho noon. Siyempre hindi na sila nag-YouTube mga yun. Tapos yung iba, nag, ano sila, nag, nag-agresibo sila nag-YouTube. Tapos na nang nalaman nila na mahirap pala ang ano, mag-YouTube dahil kailangan mo pa rin ng content, ayan, be creative ka, ayan, in-stop na nila. Dahil hindi naman kasi madali ang mag-YouTube, guys. Uh, dapat creative tayo, tayo talaga, alam natin yung mga ipopost natin para makagain tayo ng ano, ng mga views or subscriber na talagang legit para sa atin. Lalong-lalo na yung revenue. Pag na-monetize ka, yan pa lang ang laban mo eh. Kahit yung mga na-monetize na, nag-give up na yung karamihan, natamad na sila. Natamad na sila. Kasi konti-konti nga yung revenue.
Kaya mahirap din ang ano, kung wala ka talaga nag-trending na video, wala talaga, hindi ka pa talaga kilala. Mahirap kasi guys, marami na ta- tayong kalaban. Siyempre, kanya-kanya ng ano, pagandahan ng channel. Ayan, kanya-kanya na lang nagaya-gaya. Uh, depende na lang kung paano mo i-deliver sa mga viewers natin yung mga ano natin, yung mga sinasabi natin. Tulad ngayon, try ko guys yung ano, uh, dito sa live stream guys, dito sa right side, meron tayong tatlong button dyan. Pwede natin gawing i-save highlight. Maganda po yan guys. Iyan po yung ano. Alam niyo guys, yung save highlight ko, ayan, mamaya ko i-save. Yung save highlight ko, nakagain po ako ng thirty, zero point three five cents ng ano dollar. So, ibig sabihin, malaki pa rin yan. five minutes yata yun eh, yung nakakats up ng ano, save highlight. Maganda pa rin pala yan. Nakukuha natin kung kasalukuyan tayo nagla-live stream. Kaya okay po pala yun. Kaya try ko i-save.